Reels at in-stream ads videos, may green dollar sign na? Kumusta na ang lahat? Pag-usapan natin itong Reels sa ating page. Ganito rin ba sa inyong page? Nagkaroon na rin ba ng mga green dollar sign ang mga videos nyo sa Reels? At sa tuwing nag-a-upload kayo? Kung oo, ay pareho pala tayo. Halika, daan ka muna rito. Intro muna tayo, pasok! Hey you! Yes you! Thanks for passing by. You're welcome! Kung bago ka lang sa aking channel, just click like, subscribe, and ring the bell. Ito po ang unang Reels na in-upload ko. Nagsimula po akong mag-upload ng Reels noong March 3, 2023. Then April 24, 2023, nagkaroon na siya ng green dollar sign. At sa sobrang saya ko na i-post ko pa nga sa profile ko. So, bali 1 month and 21 days, monetize na ang mga Reels video ko. Dahil sa araw-araw naman akong nag-a-upload ng Reels. Pero di pa ako kumikita dyan kasi nga hindi pa naman ako invited sa ads on Reels. Dahil ang eligibility criteria niya ay invitation only. Dahil sa tuwa ko na puro green ang status ng mga Reels video ko, mas nagsumikap pa ako sa pag-a-upload ng mga Reels na nakalimutan kong tingnan kung okay pa ba ang monetization ko. Nag-focus kasi ako sa status ng video at nagulat na lang ako ng isang araw naisipan kong silipin ang monetization ko at yun na. Meron na pala akong mga violations, ang limited originality of content at unoriginal content. Kaya naman pala hindi ako naimbitahan. Kaya tips, sa tuwing mag-a-upload ng video ay kailangan nyong laging silipin ang monetization nyo para madali nyong malaman kung anong video ang nagbigay ng violations. Dahil kung hindi, mahihirapan kang malaman kung alin ang video na nagbigay ng violation sa'yo. At tinamad na akong mag-upload at hinayaan ko na. Siyempre, naghanap ako ng solusyon kung paano ayusin o tanggalin ang mga ito. At nagsimula na ulit akong mag-upload, yun nga lang hindi na araw-araw. Hanggang sa sinimulan kong magtanggal ng mga Reels video na sa tingin ko, yan ang mga nagbigay ng violation sa akin. Mga 22 videos ang binura ko na may kasamang panghihinayang.
Kasi nga, pinaghirapan ko yon at mataas ang views niya. Ginamitan ko kasi ng animate from audio na pwede at libreng gamitin. Kaya lang mukhang hindi pasok sa panlasa ni Meta. Siyempre, ang nais ko ay pagkakitaan ito para naman may kaunting kita. Pagkatapos, nag-request ako ng another review na umabot ng 2 linggo at salamat sa Diyos at sa wakas, nawala na rin ang violations ko na ngayon ay parang nabunutan ako ng tinik. Ngayon naman, silipin din natin ang ating long form video para sa in-stream ads. Meron na rin ba kayong green dollar sign sa long form video nyo? Sa akin kasi ito meron na. Kaya para ma-unlock ang in-stream ads, ang kailangan ko na lang ay ang 60K minutes view, kaya medyo dito ako mukhang magtatagal. Pero sa followers, konti na lang ang kailangan ko sa profile at sa page ko. Bikini Men, meron na po tayong stars sa Facebook at meron na rin sa YouTube ang Super Thanks. Appreciated much po sa mga mag-send ng stars and Super Thanks. Please like and follow my FB profile, Arlene Secorata, and my page, Lynn PH Mix Vlog. Bisitahin nyo na rin ang YouTube channel ko. Just search Lynn Secorata, mag-subscribe para lagi kayo updated sa bago kong upload. Please like, comment, follow to following, then share. Thanks for watching!